Dumiretso siya, oh. Dumiretso siya, magpa-park siya. Tapos ano, nahulog siya doon. Ni, may tao yata doon. May tao. Dumiretso siya doon eh. Ayan, galing siya rito.
Hila, hila!
Umaapoy, umaapoy.
May bata ako din na, may bata ako din. Bata ako dyan na.
Eto, galing siya rito, oh.
Ay, nakatulog.
Kapapark ko lang ng sasakyan doon, oh. Kasi mamamalengke ako. Dito kami sa San Juan. Kapapark ko lang ng sasakyan dito sa taas. Kukuha ka sana ako ng pain. Eh, lumagabog dito. Nagpa-park siya rito tapos nandoon. Ayan, ayan sila.
Yung bababa ha, huwag yung bababa ng dalawa ha.
Ayan, oh, nagpa-park siya dito. Dito siya galing. Ayan, oh. Oh. Diyan siya galing. Tapos bumagsak siya doon, dumiretso siya. Oo.
Pare, lumundag pare sa ano, sa taas.
Ayan, oh. Galing siya diyan.
Pare.
Dito nahulog dyan oh. Dumiretso.
So, dumiretso siya diyan.
Oh, yung sasakyan dito manunupak. Tumama sa truck.
Dini pare sa may ano, dini sa may parking dini sa taas ngayon yung van galing sa taas, galing sa taas yung van ay lumipad din sa baba, ay may sasakyan na pare.
Susuntukin ko sana yung bintana ng ano eh, daming tao sa loob. Umaapoy naman.
Oh, pare.
Kung hindi tumama dito sa bubong, kawawa yung ano. Aksidente talaga sila lahat dito.
Dito siya galing. Papakita ko saan siya galing. Ayan, oh.
Oh, huwag kayong bababa dyan dalawa ha.
Ayan, oh.
Anim yata laman, may kasamang bata eh.
Ayan, diyan siya galing. Ayan. Bibili sana ako ng ano, naghahanap din ako ng parkingan eh.
Puta, tibay din ito.
Kasi bibili ako ng ano, ng pamain ko. Nandito na ako sa San Juan.
Ano eh, lumusot doon.
Ayan, eto, bigla na lang eh. Lumagabog dito, ayan oh. Binali niya yung ano.
Head south on Mojica Street toward Kalayaan Street, then turn left at Kalayaan Street.
Oh. Ah.
Hindi, dapat ang daming ano dito, ayun oh. Fire extinguisher dapat pang ano yan. Daming mga establishment dito oh. Humihiram lang sila ng fire extinguisher dyan oh. Wag tubig, tubig eh. Tubig naman yung pinangano nila eh. Oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan oh.
Oh, nasira po yan. Yan po.
Ayan, tumagas na yung langis.
Tumagas na ang langis.
Dito kayo, Eunice, Eunice.
Diesel yan eh.
Kaya baka po bumigay.
May bata, so may ano kanina.
Po.
Ito pala yung pagpalipad oh. Dito mama sa bubong eh.
Ah, do, tumama kanina rito, tapos sakto doon.
Sakto doon eh.
Oo.
Buti na lamang at once. Ay, yung hindi doon.
Buti walang tao rin doon sa ano, sa truck kanina. Ay, ano, yuping-yupi, oh. Oh.
Ano kayang nakuha niya?
Kitang-kita ko kanina, lumusot at lumagibag dyan eh.
Hindi ko alam eh.
Dapat wag tubig, ang dami establishment. Maraming mga fire extinguisher dyan na pwedeng hiraman, oh. Pagka umaapoy yon, electrical yan eh.
Kuya!
Oo.
Huwag kang umiyak, nandito lang, dati.